Kasama po natin ang cast ng GMA series na Sanggang-Dikit FR. Nanalo po sila Jennylyn Mercado ng Team Bobby kanina. Ang target nila ay makapag-uwi ng total cash prize of 200,000. At may 20,000 din sa napili niyang charity. Jen, ano ba napili niya?
Yes. Philippine Autism Society.
Okay. Habang si Lizelle ay nasa waiting area, it's time for Fast Money.
Okay.
Good luck. Give me 20 seconds on the clock.
Thank you.
Eto na. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka-funny ang jokes ng isang stand-up comedian? Go.
7.
Saan kaya tumatambay ang kaluluwa ng mga namatay na?
Sa Limbo.
Walang pakpak, pero lumilipad.
Huh? Pass.
Sa gabi, hindi ka makakatulog dahil masakit ang iyong...
Ulo.
Saan madalas may pila ng sasakyan?
GP Station.
Let's go, Jen. Tignan natin kung ilang points ang nakuha mo. Number 1. With 10 being the highest, gaano ka-funny ang jokes sa isang stand-up comedian? Meron ka ba favorite stand-up comedian?
Si Jo Koy, syempre.
Si Jo Koy, of course, of course. Ang sabi ng survey sa 7i. Nice one. Good start. Saan kaya tumatambay ang kaluluwa ng mga namatay na? Ang sabi mo isa, in limbo, di ba? In limbo lang sila. Ang sabi ng survey, meron. Walang pakpak, pero lumilipad. Hindi na natin nabalikan. Ang sabi ng survey, siyempre, wala yan. Sa gabi, hindi ka makakatulog dahil masakit ang iyong ulo. Ang sabi ng survey, very good. Saan madalas may pila ng sasakyan? GP station or terminal. Ang sabi ng survey, nice one! Very good, Jed. Very good, very good. Balik na tayo. Let's welcome back Lizelle. Hi, Lizelle.
Hello?
Good news, Jennylyn. Siya ay nakakuha ng 117. Ibig sabihin, 83 to go.
Oh my God!
Simpleng-simple lang at this point. Makikita na ng mga manonood ang sagot ni Jennylyn. Kaya pahingi akong 25 seconds on the clock. Ito na. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka-funny ang jokes ng mga stand-up comedian?
7. 8.
Saan kaya tumatambay ang kaluluwa ng mga namatay na?
Sementeryo.
Walang pakpak, pero lumilipad.
Bibe.
Sa gabi, hindi ka makakatulog dahil masakit ang iyong...
Ulo. Katawan.
Saan madalas may pila ng sasakyan?
Kalsada.
Let's go, Lizelle. 83 points ang kailangan natin. On a scale of 1 to 10, gaano ka-funny ang jokes ng stand-up comedian? Sabi mo, 8. Ang sabi ng survey natin, top answer! Saan kaya tumatambay ang kaluluwa ng mga namatay na? Ang sabi mo, sa sementeryo. Ang sabi ng survey dyan, top answer!
16 to go. Walang pakpak, pero lumilipad. Ang sabi mo yung bibe. Oh, nag-glide lang siya, glide. Nag-glide lang ang bibe na nakaganon. Ang sabi ng survey sa bibe ay, oh, wala.
Okay lang.
Ang top answer ay balloon.
Balloon!
Balloon.
Okay.
Sa gabi, hindi ka makatulog dahil masakit ang iyong, sabi mo ay katawan. Ang sabi ng survey, oh!
Oh my God!
Top answer, ulo. Top answer.
Lima na lang!
5 points to go. Saan madalas may pila ng sasakyan? Ang sabi mo sa kalsada.
Meron!
Ang top answer ay jeepney terminal. Nasagot ni Jen. Ang sabi mo kalsada, pero 5 na lang eh.
Yes!
5 points na lang eh.
Meron na!
Ang sabi ng survey sa kalsada ay, congratulations, Team Bobby, you have won a total of 200,000 pesos. Congratulations naman, congrats. Wow. What a great start sa weekend. Patungo na po siyempre sa Monday na pinakainaabangan nating Sanggang-Dikit FR. Dennis.
Yes, malapit nyo na mapanood. Sa Lunes na po, ngayon darating na Lunes, Sanggang-Dikit FR, directed by L.A. Madridejos. Panoorin niyo po sana. Salamat po.
Yup. And Jen, after 10 years, napakagandang pagsasama muli sa telebisyon.
Po.
Congratulations.
Thank you, thank you, Dong. Maraming salamat din sa Family Feud. June 23 na, Sanggang-Dikit. Sana po panoorin ninyo.
FR, FR.